Hi mga ka-vlog! Nandito po ako ngayon sa isa pang uh, taniman ng palay kung saan uh, uh, yung, yung tinatrabaho din ni Papa to eh. So parang uh, sixty sixty sila nung may-ari. Ah, fifty fifty pala nung may-ari sa hatian ng ano ng palay kapag na ano na siya, na harvest na siya. So ngayon, dito nilagyan ni Papa to ng ano, nagtanim siya ng cassava. Ayan, tingnan nyo, 'di ba? Ayan. Sumula dito hanggang dyan, ano yan? Cassava. Ah, ayan. So, sa gilid ng ano, ng tubo, nilagyan ni Papa ng kasa, ng cassava. So, eto, for consumption lang talaga to. Pang merienda lang. Kung may bibili, pwede din naman na magbenta. Pero, tinanim lang talaga to para ano, kainin namin. O ayan, 'di ba? Kasi masarap tong gawing alupoy eh. Hindi ko alam kung ano yung tawag ninyo sa kakanin na parang ano, uh, ginagrind mo yung ano, yung yung bunga nitong kasa, ng kasaba, yung laman ng kasaba. Tapos nilalagyan na nilalagay sa dahon ng saging. Tapos uh, nilalagyan ng uh, sugar. At kung may vanilla ka or mantikilya, pwede mo ding ilagay para mas malinamnam. Kasi alupi yung tawag namin dyan eh. So masarap tong gawing alupi. So ayan. Oh, 'di ba? Ah, uh, hindi pa siya ganun kagulang. Hindi pa to nasa tamang edad para i ano, ikunin yung laman. Bata pa kasi to eh. Pero malapit na tong ano, ang malapit na tong maging magulang para pwede nang kainin. Ayan. So, maliban dito, may isa pa din kaming taniman ng ano, cassava. Ito, konti lang to eh. Doon sa kabila, mas madami pa kami itinanim. Kaya ayan, happy ako kapag nakikita ko yung mga ganitong tanim. Kasi ibig lang sabihin yan, ah, marami kaming makakain. 'Di ba? Libre na, hindi na namin kailangang bumi- bumili pa, 'di ba? May pakamahalan din kasi yung cassava ngayon. So ayan lang mga ka-vlog. Salamat sa panonood.